Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
So hi mga che! Welcome back again to my vlog! Bali, hetong vlog nga pala to, eh continuation lang nung vlog ko nung isang araw, kaya itutuloy ko na. Bumili nga pala ako ng beans sa may Baliwag Bayan at saka yung pasas nga, eh pinasabay na nga din ng nanay ko. Dito nga sa atsarang gagawin niya, eh maglalagay nga siya ng pasas.
Ko.
Yun nga lang wala siyang nabili, kaya naman pumunta pa ako ng palengke.
Ke.
thirty-five nga yung one-fourth netong pasas na nabili ko. Bali tatlo nga pala yung binili ko dahil sabi ni nanay isang kilo nga daw. Abaro gonon nongan lagi din pasas. Baka hindi na magmukhang atsarang papaya, magmukha na lang atsarang pasas. Busy nga sila sa pagpipilas ng dahon na gagamitin nga sa suman, kaya sabi sa akin, ibuhos ko na lang nga dito sa tinimpla niyang atsara.
Ra.
Timplado na nga to at pasas na lang talaga yung kulang, kaya naman bago nga namin ilagay sa mga Tupperware, eh hinantay pa namin tong pasas at ngayon eh hinahalo ko na nga.
Na.
Napakasarap nga ang ipartner nito sa chicharong baboy o kaya yung mga inihaw o kaya tuyo, ganyan, yung mga simpleng prito-prito lang ba.
Ba.
Pero kung wala naman kayong mga ganun, eh pwede mo rin namang ulamin to direkta. So heto na nga, kinabukasan naman, maaga na din ako nagising. Syempre, marami pa rin tayong gagawin. O nanano ko pa syempre, kung naman dinakalingwan yung pamagkape, bangkanta gising tamo magdamag. Habang nga nagkakape ko, eh naisipan ko na nga palang ibabad itong mga beans na binili ko nga sa palengke nung pumunta nga ako. Sa totoo lang, kapag handaan na fiestang ganto, eh sawang-sawa na din kasi kung nakakakita ng mga fruit salad, buko pandan, ganyan.
Sa ko.
Kaya naman ngayong fiesta, eh, uulitin ko ulit yung mga niluto ko nung nakaraan, may beans pa rin hanggang ngayon.
Kayan.
one hundred twenty nga yung kilo ng beans na nabili ko at bumili nga ako ng tatlong kilo. Kapag naluto to, eh marami rin. Bali, ang ginagawa ko nga dito is one is to one.
Rin. Kap.
Kapag minamatamisan ko siya, kung one kilo lang yung beans ko, one kilo din yung asukal. Pero kung ayaw mo naman na medyo matamis, eh pwede na yung kalahating kilo kapag isang kilo. So dahil tatlong kilo yon, eh tatlong kilong asukal din yung gagamitin ko.
Kilo.
Bali, pagkatapos ko nga pala naibabad yung mga beans, eh nagsandok na nga pala ako at ako'y kakain muna at baka ako'y mahimatay. Meron nga pala dito nilagang itlog, tapos yung natira dun sa pinatisan kong bangus nung isang araw at saka yan, meron pang barali.
Siyempre.
Siyempre, pinartneran ko na din ng bagong gawang atsara. Actually, nagkinabukasan na yung atsara kaya mas lalo na din siya masarap ngayon. Medyo matagal ko nga maibababad yung aking beans, kaya naman ang ginawa ko pagkatapos kong kumain para bumaba naman yung kinain ko, eh eto't naglampaso na muna ako.
Min.
Minsan lang naman ako dapuan ng kasipagan, kaya naman susulitin ko na for today's video. Well, anyway, update nga pala dito sa beans na ginawa ko. Hindi ko na nga pala pinakakalahating araw yung pagbabad kasi dumobol na yung size niya nung binabad ko nga siya dun sa may kasirola. Ang ibig ko sabihin dun sa dumobol yung size, eh umalsa na pala, hindi pala double.
Ang.
Diyos ko, ne. Kaya naman ang ginawa ko, tinapon ko na yung tubig tapos sinalang ko na nga siya dito sa may kahoy.
N.
Anyway, binigyan nga pala ako ng langka nung kaibigan ko, kaya naman ayan, isasama ko nga sa minatamisan na beans.
Hinati.
Ko nga to sa dalawa kasi balak ko ngang magminatamis ang saging.
Tap.
Tapos si nanay naman, eh gagawa din daw siya ng gelatin, kumbaga pang tatoppings daw niya. Ang ginawa ko nga yung kalahati, eh pinood processor ko para kako pinong-pino at malasang malasa siya dun sa beans.
Ang.
Nang lumambot nga yung beans, eh hinango ko na at baka nga masobrahan.
Nans.
Tapos nagkeeping na din ako ng asukal at Ginamit ko nga na pantubig dito sa ating asukal, eh yung mga binlender ko nga na langka.
Pa.
Pagkakamali ko nga kasi dati, nung nagluto nga ako ng beans, eh maraming tubig yung nailagay ko. Kaya naman Diyos ko, sinaboy itang beans ko last year. Although naubos naman siya, tsaka masarap naman. Yun nga lang, ayun, marami talaga yung sabaw. Para nga mas lalong sumarap, ayan, kumuha pa nga kami ng dahon ng pandan at dinagdagan na nga namin dahil nga sa lulutuing suman.
Baw.
Yung pamangkin ko nga yun ng hingi neto at ayan, binigyan na nga yata siya ng isang puno.
Man.
Kaya naman sa mga kailangan ng pandan dyan, ay nagbebenta na po ako. Char! Nung natunaw na nga yung asukal, nilagay ko na nga din pala dito itong mga dahon ng pandan para lumasa na siya at umamoy. Well, actually, nung wala nga langka, talagang pandan lang yung lalagay ko.
Well,
Pero dahil marami nga yung pandan, tas binigyan pa ako ng langka, eh pwede naman sigurong pagsamahin, di ba? Nung naglapot-lapot na nga yung ating asukal, heto, ilalagay ko na nga pala yung mga beans. Ang gusto nga kasi nila dito sa mga beans na to pag kinakain, eh meron pa nga daw buo-buo. Kaya naman ayan, hindi ko nga talaga siya pinasobrahan sa pagkakaluto. Sa dami nga nitong beans, syempre hindi naman natin maiiwasan yung merong madudurog, pero at least mas marami yung buo.
Luto.
So bali pagkalagay nga ng beans, syempre hahaluin natin para hindi masunog at wag natin lalakasan yung apoy syempre. Hindi ko nga ito tinigilan sa kakahalo hanggang sa matuyo na siya ng konti, hanggang sa kumapit na din yung kiniping natin na asukal sa beans.
Dinag.
Dinagdagan ko na talaga itong pagluluto ko ng ganito para at least kung wala ka mang matira, eh, meron ka pang beans pagkatapos ng fiesta. Dumako naman tayo dito sa ginagawang suman. Bali, ayan, binanlawan ko na nga pala itong malagkit.
Sa pagluluto.
Luluto nga ng suman, hindi nga pwede dito yung tansya-tansya. Kailangan may measurement, kung hindi, malata yung suman mo, hindi makunat. Habang nga may ginagawa si mother, ito namang asawa ng kuya ko, ayan, tinatakal niya nga itong gata at nilalagay na dito sa kawa. Tapos itong mga pandan, ayan, tinali na din at gagamitin din dito yan sa suman. So bali heto, nakasalang na nga itong kawa na may gata at si mother na nga yung magtitimpla dyan kasi siya yung naglalagay ng asin at tumitikim nga.
So, Nga.
Pakukuluhan nga nila yan ng mga ilang minuto bago nga ilalagay yung malagkit.
Pag.
Pagkalagay naman ng malagkit, hindi mo to pwedeng tigilan sa paghahalo-halo at baka masunog nga yung pinakailalim.
Lim.
Tarigumagi ang inangit. Bali, dalawang salang nga kasi yung mangyayari nito dahil nga hindi kakasya dun sa kawa. Kaya naman nung may maluto na, ayan, inumpisa na din nila yung pagbabalot.
Mapres.
Nga dito sa may lalim ng mangga, kaya naman dito na lang nila napiling magbalot. Good luck na lang talaga dito sa mga nagbabalot na suman. Diyos ko, kasakit na namo gamat po tang mayari kanina. Buti na nga lang nga nakisama yung panahon ngayon.
Nine.
At ayan, hindi naman ganong malamig at hindi naman ganong mainit.
Osh.
Siya, update ko na lang kayo kapag naluto na yung suman sa mga susunod ko pang vlog. Anyway, if you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!